Isang nakakakilig na balita ang pinag-uusapan ngayon sa showbiz, ang magkasintahang sina Kim Chiu at Paulo Avelino ay nagbakasyon ng ilang araw sa China. Sa kabila ng kanilang abalang schedule, naglaan ang dalawa ng oras upang magsama at mag-explore sa isa sa mga pinakakilalang destinasyon sa Asia. Sa mga Instagram posts na nag-viral agad, makikitang ibinahagi nina Kim at Paulo ang ilan sa mga highlight ng kanilang trip. Unang itinuon ng magkasintahan ang kanilang pagbisita sa Beijing, kung saan agad nilang pinuntahan ang Great Wall of China. Ibinahagi ni Kim ang isang larawan kung saan makikita silang magkahawak kamay habang tinatanaw ang malawak na tanawin mula sa tuktok ng pader. Sa kanyang caption, sinabi ni Kim, "Dream come true. Finally, nakarating na ako dito, and it's even more special because I'm with you, Paulo." Hindi lang sa sightseeing nag-focus ang trip ng dalawa. Ipinakita rin nila ang kanilang pagtikim ng mga lokal na delicacies, tulad ng sikat na Peking duck sa isang kilalang restaurant sa Beijing. Sa isang video na inupload ni Paulo, makikita silang masayang kumakain habang nagkukulitan. Ayon kay Paulo, "Food trip is a must whenever you travel, and it's great to share this experience with Kim." Matapos ang kanilang adventure sa Beijing, nagtungo naman ang magkasintahan sa makulay na syudad ng Shanghai. Dito, nag-enjoy sila sa pag-explore ng mga iconic na lugar tulad ng The Bund, kung saan namasyal sila sa tabi ng Huangpu River at nagpa-picture sa harap ng mga skyscrapers. "Shanghai is just as beautiful as I imagine, and having Paulo by my side makes it even more unforgettable," ani Kim sa isa pang post. Hindi rin pinalampas nina Kim at Paulo ang pagkakataong mag-relax at mag-enjoy sa isa't isa. Namalagi sila sa isang luxury hotel sa Shanghai, kung saan nagkaroon sila ng pagkakataon na magpahinga at mag-enjoy sa amenities ng hotel. Sa isang larawan na ibinahagi ni Kim, makikitang nag-e-enjoy sila sa isang romantic dinner habang tanaw ang city lights ng Shanghai.
"Nothing beats a quiet, romantic evening after a day of exploring," sabi ni Kim sa kanyang post. Ang bakasyon na ito ay hindi lamang naging isang paraan para makapag-relax ang dalawa, kundi naging pagkakataon din para mas maging malapit sila sa isa't isa. Sa mga posts nila, ramdam ang kanilang pagmamahalan, at marami ang nagkomento na tila mas lalo pang tumitibay ang kanilang relasyon. Sa kabila ng kanilang busy schedule sa showbiz, pinatunayan nina Kim at Paulo na mahalaga ang maglaan ng oras para sa isa't isa. Para sa maraming fans, ang trip na ito ay isang inspirasyon kung paano nila pinapahalagahan ang kanilang relasyon sa kabila ng mga pagsubok at mga intriga na maaaring dumaan. Marami ang nag-aabang sa kanilang susunod na adventures, at siguradong mas marami pang nakakakilig na moments ang ibabahagi ng magkasintahan sa hinaharap. Sa kanilang pagbabalik sa Pilipinas, marami ang nag-aabang sa mga bagong projects na kanilang haharapin, ngunit isa lamang ang sigurado, ang kanilang relasyon ay patuloy na lumalalim at tumitibay, dala ng kanilang pagmamahal at respeto para sa isa't isa.